Yan ang formula.
Oo, nagabiyahe nga po ako parito.
At overhead siguro.
Parang buntot na nga po itong nakalabas.
Oo, oh, yan. Buntot yan, oh.
Oo.
Yan, oh.
SUHI wari ko nga.
Ha?
SUHI nga wari ko.
Oo nga, eh.
Kailan po? Kagabi ba po?
Ah, wari kay pamaga na yan. At nung hapon yan ay hindi ko nahalata yan, eh.
Hmm. Pwede mo lang. Ligaya. Swing, swing. May tama ko lang muna ito yan.
Kahit yun eh, ano, kahit pa ma mauna yung queen, ah, iyan.
Ay.
Ano,
Hindi ko talaga.
Ah, ah.
ah,
Sabi ko, dapat eh, sana hindi palunod.
sana naman. Sana
Nalunod ang laki niya eh. Ay, naayos na yung dapat.
dapat pa. Ano, ano, eh, kanina pa niya inihilab yun eh.
Oh, may may dula, mga pantay. Yun, sa wakas. Ito na kami.
Tinatagis niya. Pero na,
Ah, nakakapit eh. Sabi niya, sipit-sipitan na eh.
sabi kailangan ay professional.
Oo.
Alam yan.
Ay, nagtawag ko eh.
Ay, pag, pag, sanay ko.
Oh, hindi na itatama ko.
Ang
Oo, wala.
Yeah.
Hmm. Wala ko isa.
Ano pa, pa na yaman ko.
Ay, isang
Ay,
professional.
nakakatawa ko ng paa.
Hindi ko sa ano.
Ay, ayos ko na ito paa ko ay. Hmm. Hindi pwede hindi mo ito lalabas.
Madadala ko sa yun. Marunong ka mag-post dito ito niya.
Opo. Dalawang video. Sino pa din?
Kailangan natin sina paring dito.
At
Mamaya po, bago.
ay malimsak mo ako ma
Andyan, tulog yun.
Isingin mo mama.
Oh.
Wala kang kuya mo. Huwag mo natatalo sa paano.
Saan?
Hirap pala ano.
Hindi pa umirit.
May daw ikaw mere.
Hindi na.
Ano kaya, buhay pa kaya? Sana ay buhay pa.
Saan?
Sana.
Sana nga po ay para may kalabaw na ulit.
Ito pa rin sa bus.
Hindi na yan may ah, may balik kaya na.
Ay, hindi na oh. Naka, nakaputok na ho eh.
Pasunti na.
Sige po. Sige to, tayo. Mamaya na ulit. Sige.
Ano video.
Sige. Sige, bata. Hmm. Chris. Iniira niya kasi sinasabay niya kasi rin na. Sige. Nasabay niya yung katawan na eh. Kaya wala yan. Pinasabay niya kasi. Sasabay niya na. Dulo bata. Taas, taas yan. Sige.
Sinasabay niya eh, yung katawan. Dadala eh, paala tayo na rin tayo. Yung mga sabihan. <laughs> Yung tao. Huwag mo munang iyan eh.
Gisingin mo na si Kuya, si Rondon. Hali.
Kasi patong mo na lang muna yung cellphone yan. Bago yung bago i-start na.
Hali, gisingin mo, sabihin mo tulungan tayo.
Bago i-start yan. Patong mo lang.
Ay ba?
Patong mo lang, hindi patong mo lang. Dami lang.
Patong na lang dyan.
Yan. Yan, ganyan lang.
Gisingin mo na si Kuya Rondon, hali. Sabihin mo tulungan tayo.
Matagal ko lang pinako.
Tama yan, wala.
Sige, bago na. Patong mo lang. Basta patong mo lang.
Patong mo na lang. Punta mo na si Rondon, sabihin mo dali, tulungan tayo. Palakas-lakas, bata-bata pa. Diba, sinimulan mo lang ito. Ilan pa ang may tali nito? Isa lang.
Isa lang po. Isa lang po. Kasi niya yung
Ito,
tao eh. Yun.
yun.
Tayo. Oo. Tingnan mo nga
Ah,
Oh, alastik, nakatuloy. Tuloy pala yung video.
ah, yun lamang.
Oh, may hirap bago na iayos.
Ano pa, tagal na dukutan.
Ah, kung hindi po natin na iayos yung pangin, hindi po yan sasama. Yan, ang tik, ang ano naman natin mamaya, nagit kukuha po kay taga-batak. Ating babatakin na.
Sabi, sabihin mo. Sabihin mo.
Ating tutuloy ang ilabas. Bakit uti tulog?
Opo, ayaw.
Pero nagsagot sa iyo.
Hindi po.
Ah, dapat sa may sunog. Bangon yun. Ano?
Ano kakayanin ko na din ano.
Baka kaya na po natin. Hindi, ayos po muna kung nakasabit pa rin siya. Ating natin, titignan ko lang ulit kung may sabit pa. Nagpalit ako gloves at dulas na. Ay, thank you Lord. Makaraos na din ito. Natawagan po natin yan.
Nakalabas na yan.
Oh, bakit na paiayos na po ng ganito? Malaking bagay na. Dito ka doon, post-post ka ng konti.
Yun ikaw, Doy.
Ayan, pinagsahan nga pala ito. Kailangan na natin taga-batak.
Ay, matatawag na talaga ito yun. Ito pang piling tawagin po dyan. Ayun, laki na sa atin. Okay, kayo karabaw. Ay! Laki ng busir na rin.
Kaya siguro nagkaganyan.
Sa.
Ah, ang laki ng ano. Pero kung yan ay hindi isuhing ganyan, ay nakalabas na ito.
Ay, yari, lalabas na ito. Ay.
Kaya ako nagkaduda eh. Kanina eh.
Yun, ayos na. Makakayanin ko na to. Ayan. Salamat sa Diyos at na eh, ayos ko.
Ah, ang laki na.
Parang sana buhay pa.
Ano naman.
Ito, tinatakbo to yung video.
Baba.
Salo naman yung video mo eh.
Ay.
Tingnan dito ay. Tatakbo pa.
Baba.
Patakan din.
Ay, kuha ko. Pahit yan si Agpis.
Sige, ayan. Kailangan. Yan, sige, tulungan mo na ako. Zero. Ah, huwag mo na. Hindi. One, two, three. Mm. Naku, nagsabog yung tae.
<laughs> Umuto.
Sakit yun.
Yung sakit ko. Bababa, bababa. One. Yan. Bababa, bababa. One, two, three. Yun. Ay, pagbabae.
Ay, babae. Babae pa man.
Bukit pa rin nakakapa ko kanina. Sige po, sa taas na po. Okay, okay na po. Ngayon, comedy. Hmm.
Ah.
Yan. Ay, buhay pa, buhay pa. Ay, wala na po.
Ay, nalulungkot na.
Ayan, nailabas na po natin.
Ay,
Ayan.
laki.
Ay, naku, sayang.
Ito man din pagkakarabaw.
Ay, thank you Lord at naililigtas naman ang inahin.
Ayan.
Ayan. Maraming maraming salamat po at nailigtas natin ang inahin. Ang inahin lang po ang ating nailigtas. And thank you Lord. Nakaraos po na naman tayo sa ating pagpapaanak. Sayang po tatay.
Oo nga.
Sayang. Kung yan po pala yung punta ko dito kahapon, ay nakakutubad yung mga anak na.
Oo. Wala akong duda kahapon eh. Gawa ng hintay pa kahapon namin pagpapainom.
Mm. Sayang. Sayang na tutoy.
Antisiro pa man din.
Sayang.
Ah, antisiro pa man din.
Oo. Sayang si.
Ah, pati ari ay lumaki na rin.
Lumaki nga po, kaya po duda ko kanina wala na. Dahil yung ari po kanina pagampaga. Saka lunod huwi na kasi warik eh.
Pero kung yan ay ang nauna.